ang um, kanyang mga daing. Kayo ba yung mga bingi at hindi nakikita kung anong nangyayari sa ating paligid? Pali wala lang ba sa inyo ang mga sakunang nangyayari na hindi natin maintindihan at sa ating buhay ng kapahamakan? Dahil sa ating kagawan Nakaranas ang ating mundo ng problema, ang puno ng dilema na hindi natin matatakasan. Maraming nagdusa sa gupit ng gantinya dahil sa hindi natin siya imingatan. Tanawin man na hindi na natin masisilayan kailanman. Kagandahan ng mga kamundukan na hindi na natin mapagmamasdan O di kaya'y mga karagatan na dati-dati ay maganda at kalmahad ng tignan pero tila ngayon galit at ayaw man tumahan hindi niyo ba nararamdaman? ang mga masasamang pangyayari ngayon ay hindi na natin mapipigilan bukod niya'y ay sinisingil na tayo sa ating pagiging mapang-abuso pinagkaloob, pinagkatiwala ng buong may kapal Ngunit hindi na natin ito pinahalagahan. Kaya ngayon, pahirapan tayo sa paghanap ng solusyon upang tayo ay makaahon. Tayo ay nakabaon. At ang pangkabuhayan ng iilan ay nawala na lang tuluyan at nagtusan ng mulat. Ayuda, hindi magbisan solusyon sa problema. At kahit kailanman, hindi na natin maipagkakaila na ito'y ating konsekwensya na kailangan harapin ng bawat isa. Kaya ba diba, disiplina? Disiplina dapat ang ating ginawa nung una pa. Pero huli na, si Rina na natin siya, ang kagandahan niya, at tila ba'y pinabayaan na natin siya, at walaan ng halaga pa.